Umaga na, nadawihan pa si Bayaw na nito. Sabi, umaga na. Hanggang alas 6 na. Nadawihan pa oh. Nag-uubod na si Discover ng kanyang pangawil.
Way klaro.
<laughs>
Puro lokos.
Puro tang. Ayun guys.
Pare, lagi na lang walang mata, walang galamay. Ang dami-dami ng nangawil. Ako yung pinipili.
Ayun guys, masama ang loob ni Kuya Discover. Na-sandwich yung kanyang mga pangawil. Kaliwat kanan dawi sa kanya guys.
Hindi naman masama loob.
Ito si Undo, si Bayaw, at saka si Ronnie.
Nangyayari talaga.
Kaming tatlo wala guys. Hindi kami nadawihan. Sila lang.
Kain.
Pang ano to? Pampito ano? Pampito na to no? Pampito guys. Ngayong gabing to. Pampito na to. Pangatlo to kay Bayaw. Tatlo kay Bayaw, dalawa kay Undo, dalawa kay Kuan. Sa kay Nigel. Yun, salasalabid na ang kawil guys. Yun. Nagkasabid-sabid na ang pangawil guys. Yun. Tatlong pangawil ang sinabiran.
Hello guys! Ito na naman! Si Bayaw!
Bayaw na naman guys. Pangatlo na itong gabing to, pangatlo. Bali, apat na huli niya. Ah, lima pala, lima. Yun. Mapapalo pa yung itlog ng aming kapitan. Yun na, yun na. Okay. Wala na, patay na. Oh. Mapapalo pa yung itlog ng kapitan namin.
Yun guys, maga na, nakadali pa. Panglima niya na yan ang piraso. Ako guys, isa pa lang. Oh, isa pa lang ang huli natin guys. Kailangan pa natin ng konting pagsisikap. At
Storbo guys.
Strobo guys, strobo. Strobo. Ayun, dinawihan na guys, dinawihan na rin. Ayun na. Na, na, kumbate na, kumbate na.
Guys, mga peke yan, huwag kayo maniwala.
<laughs> Ito ang huli namin guys. Oh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Bago dalawa ang nasa bodega na. Ha? Tatlo. Tatlo. Hindi, yung gabing to. Gabing to lang. Pito. Oh.
Doon na lang. Bitawan mo lang, boss. First mo na bahala. Ano mo.
Oh.
Kaya nylon yan. May nylon, no?
Ayan guys. Pitong piraso ang huli ngayong gabi. One night lang. Ah, pitong piraso. Nandun na sa bodega yung iba. Op, oh, kanya-kanya na tayong ano. Ligpit ng pangawil. Oh, goodbye muna, guys, ha. Bye muna.